Ah, mga peace, mag-upload na naman tayo ng wala kang kwenta-kwentang reels. Meron na namang bagong bawal si Meta. Kaya pala ako hirap na hirap na ma-monetize na naman dahil sa mga bagong rules na yan. Napakarami kong violation na, na nangyari sa akin. Napakahirap ng kalagayan ko pag ganito. Yun yung tipo ng violation, hindi ko alam kung paano ko re-resolvehin eh. Ang dami na kasi ngayon pinagbabawal ni Meta, mga peace. Talaga napakatindi na ni Meta ngayon. Kaya kayo, bago kayo mag-upload ng reels nyo, kailangan alamin nyo muna yung mga, mga bawal para hindi masayang. Kasi upload ako ng, ng reels ko, eh nakatanggap ako ng notification galing kay Meta. Isa pala yun sa pinakabawal. Eh, ibubulong ko na para alam nyo. Eh, kaya hindi ako ma-monetize monetize ngayon dahil sabi ni Meta, bawal daw ang pogi sa reels. Mga peace. Okay.